Ayan ang mga hunters natin. Nakaabang. Panoorin niyo mabuti yung video. <laughs> Basta paikot lang yung paikot. Natin, dito na sila. Panoorin niyo mabuti yung video. เร <2 ended static> ื่อย <Elena> Em bos oke okay kanah sila nama nah, gimana? Mas Radun, gimana tuh? Maya no kak? Eh no kita kita nih saja no. Oh. Lord, Lord sila nama Lord, sila nama. May malapit na sa inyo dyan. Kalkalin nyo lang. May palating pa. Ang dami deanders dito. Hawakan na eh. Hawakan na eh. Ayun o. Binitawan po. Binitawan. <laughs> Ayan. Ay, nawakan mo, sayang. May tawan mo. Nasa baba lang Dito na lang. Dito na lang, banda. Huwag na kayo pumunta. Dito na lang kayo. May isa pa dyan. May isa pa dun, ha. Banda. Ay, nakuha na isa. Ilan yan, ilan yan. Ilan yan. Ayun ah. May isa pa, may isa pa doon. 500 nandun, 500 yun. Hanapin nyo lang doon. <laughs> Ingat lo, thank you lo, thank you. <laughs> may isa pa dyan, 500 yan. Meron dyan, malapit na sa inyo. Dito na lang banda, wala, na, boss, dito na lang banda. Wala na dyan, dito na lang banda yan. Ayan mga hunters hmm. natin.

May isang 500 pa dalawa na nakuha. Wala lang. Walang magtutulakan ha. Bibigyan ko kayo ng clue, walang magtutulakan. Nasa kulay black. Nasa, maba, nasa maba, kulay black. Nasa baba, nasa baba, kulay black. Nasa kulay black. Ayun, nakuha na. Ikaw na naman. Yan naman ako. Oh. Buksan mo, Lord, buksan mo. Saka dalawa ka na. Laging huli. Ah, 500. Lord next, time, Lord, next time ulit, next time ulit, next time ulit, Next time ulit. Next time, next time. Ayan, dami natin mga hunters, Lord, yung nakabang Next time, next time, next time, next time. Next okay, time, next time. Ayan. ulit next time. Ay, sticker na lang. May sticker. Next time, next time po, next time po ulit. Wala na! Ay, kumbawa na. Ay, ang dami na next time, next time! Oh. Uh -huh. Nakuha natin! Next next time, next time, ulitin, next time, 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 stiker lah stiker yang stiker yang next ay, ne ay, next time lihat next time lihat apa tanggal mua kaya na sayang sampai galing yan oh, lapit lang pali. eh <laughs> next time next time ulit oh, lalo lo si kuha <laughs> <laughs> Ah, tapos na yun. Akaraan pa yun. Hmm. Sige na lang. <laughs> Wala na, hindi na nakahabol. <laughs> ah, hindi ka nakahabol din doon? <laughs> sayang. Wala, 3 minutes ko na kayo ito eh. Nag-upload muna ako ng picture para pumunta muna lahat eh. Ay, sayang. Lahat mo load. Hmm, stika na, stika na lang. Stika na, stika na. Yan, stika na. na, boss. Tapos na. Play. Minutes. yes sige. Kuha na, boss. Late na, late. Late. Tak apa, Lods. Sige, sige kuya. Sige, sampai pa galing yan? Tapos okay, ah, so, ba balang kayo. Pag uwi ko, nakita ko Thank you, thank you. Sige, sige. Sige. May <laughs> Na picture pa meron na guys. Ayun. picture pa lang puntanya na. Sangga, sangga pagaling. Sangga pagaling. pa. <laughs> Ay,